Kamusta mga ka-seniors? Maligayang pagdating sa video natin ngayon tungkol sa anim na health benefits ng dragon fruit o tinatawag na pitaya. Alam nyo ba na mas mataas ang vitamin C ng pitaya kaysa sa carrots? Tama ang narinig nyo, ang prutas na ito ay punong-puno ng nutrients. At ang nakakagulat pa, ang vitamin C content ng pitaya ay tatlong beses na mas mataas kumpara sa carrots. At hindi lang yan, ang pitaya ay nakakatulong din para pabilisin ang metabolism, kontrolin ang diabetes, at maging sa pag-iwas sa cancer. Ang galing, di ba? Kung gusto niyo pang malaman ang iba pang benefits nito at kung paano isama ang pitaya sa inyong daily routine, manatili kayo't alamin natin ang lahat. Kung may isang prutas na talagang kapansin-pansin sa itsura, ito ay ang pitaya o mas kilala bilang dragon fruit. Ang exotic na pangalan nito ay galing sa Tayo language at ang ibig sabihin ay scaly fruit. Nagmula ito sa Mexico at karaniwang tumutubo sa mga lugar na may mainit na klima. Kilala ang pitaya hindi lang sa kakaibang hitsura nito, kundi pati na rin sa napakaraming health benefits na naibibigay nito, mas lalo na sa mga senior. Kapag kinain natin ito, maraming importanteng compounds ang nakukuha ng ating katawan, lalo na dahil sa mga antioxidant substances na taglay nito. Bukod sa masarap, ang dragon fruit ay mayaman sa fiber, vitamins A at C, at minerals tulad ng iron, magnesium, calcium at phosphorus na lahat ay essential para sa kalusugan ng katawan at isip. At ang pinakamagandang part, pwede itong kainin sa iba't ibang paraan. Gusto nyo bang malaman ang lahat ng sikreto ng miraculous fruit na ito? Huwag niyong palampasin ang video na ito dahil ibubunyag natin ang anim na nakakagulat na benefits ng pitaya. At maghanda kayo dahil ang ika-anim na benefit ay baka makagulat sa inyo. O, huwag kalimutan, manatili hanggang sa dulo para matutunan ang secret pitaya juice recipe at malaman ang iba't ibang paraan para isama ang prutas na ito sa inyong araw-araw. Kaya, ano ba talaga ang magandang dulot ng dragon fruit? Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Benefit number one. Nagpapalakas ng mga buto. Ang malusog na pagkain, regular na ehersisyo, at pagkahantad sa sikat ng araw ay ilan sa mga hakbang na makakatulong para palakasin ang mga buto. Ito ay nakakabawas sa panganib ng mga sakit tulad ng osteopenia at osteoporosis na nagpapahina sa estruktura ng ating buto.
Pagdating sa nutrisyon, ang pitaya ay isang napakagandang kakampi. Punong-puno ito ng calcium, phosphorus at magnesium, mga mineral na kailangan ng ating katawan para patibayin ang mga buto at ngipin. Ang calcium at phosphorus ay nagtutulungan para mabuo ng maayos ang bone tissue. Samantala, ang magnesium ay may mahalagang papel sa pag-absorb ng vitamin D, na siya namang nagpapadali sa pagsipsip ng calcium sa ating katawan. Kaya naman, ang pag-include ng pitaya sa iyong diet ay isang matalinong pagpipilian para mapabuti ang kalusugan ng iyong mga buto. Mainam din ito para sa mga bata dahil nakakatulong ito sa healthy growth at development nila. Isang simpleng paraan para maging malakas at malusog ang pangangatawan. Benefit number two, nagre-regulate ng blood sugar levels. Dahil sa nakababahalang pagtaas ng mga kaso ng diabetes at obesity sa United States, ayon sa pinakabagong report mula sa Centers for Disease Control and Prevention, mas nagiging kritikal ang paghahanap ng mga epektibong solusyon. Tinatayang tatlumpu't pitong milyong Amerikano ang may diabetes, habang tatlumpu't walong porsyento ng populasyon naman ang nasa pre-diabetes stage. Malinaw na ang prevention ang pinakamahalaga. Sa ganitong sitwasyon, lumalabas ang dragon fruit bilang isang promising na alternatibo, lalo na ang red variety nito na may mga katangiang nakakatulong para pababain ang insulin resistance. Ito ay dahil sa taglay nitong fiber at antioxidants tulad ng betacyanin na may mahalagang papel sa pag-regulate ng blood sugar levels. Ang epektibong regulasyong ito ay hindi lang kapaki-pakinabang para sa mga nasa pre-diabetes stage, kundi nakakatulong din para maiwasan ang pagdevelop ng sakit. Pero importante ring tandaan na dahil sa epekto nito sa blood sugar regulation, inirerekomendang iwasang kainin ang pitaya kasabay ng diabetes medications dahil maaari itong magdulot ng hypoglycemia o sobrang pagbaba ng blood sugar. Kaya kung gusto mong subukan ang dragon fruit bilang parte ng iyong diet, mas mainam na kumonsulta muna sa doktor para makasiguro na safe at effective ito para sa iyo. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo.
Now, tuloy na tayo sa susunod. Benefit number three, pampalakas ng immune system. Ang ating immune system ay may napakahalagang papel sa pagprotekta ng katawan laban sa mga sakit at impeksyon. Kaya naman mahalagang panatilihin itong malakas at malusog. Ang dragon fruit o pitaya na sagana sa bitamina A at C, pati na rin sa mga antioxidant compounds, ay maaaring maging isang mahalagang kakampi para dito. Ang mga nutrients na ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng ating mga depensa, na nagiging dahilan para mas maging resistant tayo sa mga impeksyon. Bukod dito, nagbibigay rin ito ng antifungal at antibacterial properties na mainam para labanan ang mga urinary tract infections. Ayon pa sa mga pag-aaral, ang mga sangkap ng pitaya ay nagbibigay ng proteksyon laban sa iba't ibang uri ng virus na nagdadagdag ng proteksyon para sa ating katawan. At hindi lang yan. Ang vitamin C na taglay ng pitaya ay may mahalagang papel din sa paglago at pag-repair ng mga tissues sa buong katawan. Nakakatulong din ito sa paglaban sa mga free radicals na siyang nagpapabagal sa premature aging at nakakatulong para maiwasan ang iba't ibang sakit. Kaya kung gusto mong palakasin ang iyong resistensya, isama ang dragon fruit sa iyong diet para sa dagdag na proteksyon at overall wellness. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Benefit number four, pangangalaga sa balat. Naisip mo na ba kung may lihim nga ba sa walang kamatayang kabataan? Isang mahiwagang elixir na kayang labanan ang pagtanda? Habang hindi natin mapipigilan ang pagtakbo ng oras, maaari naman nating alagaan ang ating kalusugan at kagandahan ng mas matalino. At pagdating sa mga pambihirang kakampi, ang collagen ang isa sa mga pinakamahalaga. Ang dragon fruit or pitaya, bukod sa masarap, ay isang malakas na katulong sa pag-produce ng collagen, isang essential na protina para sa balat, cartilage, tendons, ligaments, at mga blood vessel. Ang nutrient na ito ay may kritikal na papel din sa pagpapagaling ng mga sugat. Bukod sa vitamin C na nabanggit na natin kanina, ang pitaya ay mayaman din sa phosphorus, isang mineral na makikita sa bawat cell ng ating katawan. Ang cell repairing effects na dulot ng phosphorus ay napakahalaga para mapanatili ang youthful na kutis at maiwasan ang premature aging.
Kaya kung gusto mong panatilihing fresh at healthy ang iyong skin, isama ang dragon fruit sa iyong diet. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Benefit number five. Tumutulong sa pagbabawas ng timbang. Gusto mo bang magbawas ng ilang kilo? Magandang balita, ang prutas na ito ay maaaring makatulong sa weight loss journey mo sa iba't ibang paraan. Ang pitaya o dragon fruit ay may mababang calories at carbohydrates, kaya kapag isinama sa balanced diet, makakatulong ito para maabot mo ang iyong weight loss goals. Ang mga fiber nito ay nakakatulong para maparamdam ang pagkabusog, kaya naman nababawasan ang kinain sa bawat meal. May taglay din itong betanin, isang component na ayon sa mga pag-aaral ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang, pag-improve ng lipid profile at pagpapanatili ng malusog na atay. Para lalong mapalakas ang epekto ng pitaya sa pagbabawas ng timbang, may papel din dito ang amino acid na tinatawag na tyramine. Ang tyramine ay nagtitrigger ng hormone na glucagon na kayang gawing energy ang taba sa katawan. Nakakatulong din itong pigilan ang gutom at mabawasan ang cravings lalo na sa matatamis. Ang prolonged feeling of fullness ay dulot din ng mga fiber na taglay ng prutas na ito na nagdudulot ng karagdagang health benefits. Kaya kung naghahanap ka ng natural at masustansyang paraan para pumayat, subukan mong isama ang dragon fruit sa iyong daily diet. Benefit number six. Pinapabuti ng dragon fruit ang digestive health. Bukod sa pagtulong sa pagbabawas ng timbang, ang dragon fruit o pitaya ay napakabisa rin para sa digestion dahil sa mataas nitong fiber content. Pinapadali nito ang bowel movements at nagpapasmooth sa pagdaan ng pagkain sa digestive tract. Ang oligosaccharides na taglay nito ay nag-stimulate ng produksyon ng probiotics na mahalaga para sa intestinal health at paggamot ng mga impeksyon. Dagdag pa rito, ang pitaya ay sagana sa tubig na may mahalagang papel sa mga proseso tulad ng hydration at nutrient absorption. Ang tubig na nakapaloob sa prutas na ito ay puno ng sustansya na naglalaman ng mga bitamina at mineral na kailangan ng katawan para sa maayos na paggana nito.
Kaya kung madalas kang makaranas ng digestive problems o gusto mo lang ng mas malusog na digestive system, ang regular na pagkain ng dragon fruit ay maaaring maging isang simpleng ngunit epektibong solusyon para sa iyo. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number six sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo. Alam nating lahat na ang mga prutas ay may mahalagang papel sa ating pagkain na nagbibigay ng mga bitamina at sustansyang kailangan ng ating katawan. At kung naghahanap ka ng pagbabago sa iyong diet, bakit hindi subukan ang pitaya? Maaari itong maging game changer sa iyong buhay. Sa mga pamilihan o grocery store, makikita mo ang tatlong uri ng pitaya. Ang pitaya na may dilaw na balat at puting laman, ang may pulang balat at puting laman, at ang may pulang balat at pulang laman. Pero huwag mag-alala, anuman ang kulay ng balat at laman nito, lahat ng uri ng pitaya ay puno ng antioxidants, bitamina, at mineral na mahalaga sa kalusugan. Bagamat walang specific recommended amount para sa pagkain ng pitaya, ang general suggestion ay kumain ng dalawa hanggang tatlong servings ng prutas kada araw, na katumbas ng isang maliit na pitaya na may bigat na mga dalawang daang gramo. Dahil sa matamis at banayad nitong lasa at creamy na texture, ang pitaya ay malawakang ginagamit sa pagluluto. Ginagawa itong wine, sweets, ice cream, jam, at marami pang iba. Sa traditional cuisine, ginagamit din ito sa mga salad at cream para magdagdag ng espesyal na lasa sa mga putahe. Ang versatile na pitaya ay pwedeng kainin fresh o dried, at mainam din para gawing juice at inumin. Subukan ang paghahalo ng pitaya juice sa mga sangkap tulad ng mint, luya, pineapple, or coconut water para makagawa ng refreshing at masarap na beverages. Recipe: Magical Pitaya Lemonade. Mga sangkap na kailangan: isang hinog na pitaya, juice ng dalawang lemon, isang kutsarang honey, optional, ice cubes, ayon sa gusto. Paraan ng paggawa: una. Hatiin ang pitaya at kunin ang laman gamit ang kutsara. Dalawa. Ilagay sa blender kasama ang lemon juice, honey, at ice cubes. Tatlo. I-blend hanggang maging smooth. Apat. Kung gusto, salain para matanggal ang mga buto. Lima. Ihain at enjoyin. Ang juice na ito ay hindi lang masarap kundi nakakatulong pa sa weight management dahil sa low calorie at high fiber content ng pitaya.
Ang lemon naman ay may karagdagang benefits tulad ng pagpapabuti ng sleep quality, pag-alis ng sore throat, pagtulong sa pag-iwas sa kidney stones. Kaya sa susunod na makakita ka ng dragon fruit sa pamilihan, huwag mag-atubiling bilhin ito. Tiyak na magpapasalamat ang iyong katawan sa pagbibigay mo ng nutritious na superfood na ito. Ngayon, alam mo na ba ang lahat ng benefits ng dragon fruit? May sarili ka bang recipes or paraan ng pagkonsumo nito? I-share mo sa comments ang iyong mga ideya. Sabay-sabay nating ipakilala ang mga pambihirang benepisyo ng pitaya o dragon fruit. Hanggang sa muli, ingat palagi at patuloy nating yakapin ang mga biyaya ng kalikasan. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.